Matagal-tagal na ring naglaylo si Enrique Gil sa pelikula at teleserye. Kaya naman ang mga fans ay excited kung ano na nga ba ang balita tungkol sa aktor. Samantalang si Liza ay very busy sa kanyang Hollywood dream at kabila-kabila ang kanyang endorsements. Kaya masaya ang mga fans na makitang muli si Enrique at ang alamin ang buong balita at kwento tungkol kay Liza at kay Enrique. For sure, maraming mga LizQuen fans ang namimiss ang actor at actress na si Enrique Gil at Liza Soberano at nais nilang makita silang muli sa isang pelikula at teleserye. Dahil nga sa pansamantalang nabuwag ang kanilang love team dahil nga si Liza ay may pangarap na makapag-penetrate sa Hollywood, ay maraming mga chismis na naglalabasan na kesyo hiwalay na nga ang dalawa. Kaya naman di maiwasan na maraming mga chismis na naglalabasan na kesyo hiwalay na nga si Enrique at Liza. Samantalang sinabi ni Liza na so much in touch pa rin sila ng kanyang boyfriend kahit na malayo sila sa isa't isa ay nandun ang support nila sa bawat isa. Kaya naman ay tinuldukan na ni Enrique ang mga naglalabasang chismis na kesyo wala na sila ni Liza. Inamin ni Enrique na very busy lang talaga sila sa kanilang mga proyekto, especially si Liza na laging pumupunta sa iba-ibang bansa. Kaya naman sabi niya na hanggang ngayon ay nais niyang maging successful si Liza sa nais nitong mangyari sa kanyang karera at nais nitong makapag-penetrate din ito sa Hollywood dahil ito ang matagal ng pangarap ng dalaga. Samantalang good news ngayon dahil nga ay merong comeback movie ngayon si Enrique. Ito ay isang comedy kung saan ay pinamagatang I Am Not a Big Bird, which is sinuting pa ito sa ibang bansa tulad ng Thailand. Kaya naman sa tanong kung talaga nga bang naghiwalay sila, ang sabi nga ni Enrique na we're good, we're good. I'm busy with all my projects. She's busy with all her projects naman. She's focusing on international work, which is super good for her. Kahit super busy kami, we still support each other no matter what. Kaya naman, lahat ng nag-e-speculate na wala na nga si Liza at Enrique ay tinuldukan na ito ni Enrique at sinabing so much in love pa rin sila sa isa't isa.
Kaya naman sa isang ambush interview ay sinabi ni Liza na, "Yes, we are both separately traveling constantly, but we still do see each other." Ayon kay Liza, minsan ay bihira nga kaming magkita dahil nga pag nandito ako sa Pilipinas ay may proyekto naman si Enrique. At pag ako naman ay pumunta ng ibang bansa ay may travel din si Enrique. Tulad na lang ngayon na meron siyang ginagawang pelikula at malapit na itong palabas. Kaya bihira kaming magkita, ayon pa kay Liza. At ang maganda pa ay sinabi nga ni Liza na, "I'm very proud of Enrique's showbiz comeback through the comedy movie, I Am Not a Big Bird." Sabi nga ni Liza ay masaya siya dahil at least ay lalabas ng muli sa pelikula ang kanyang boyfriend. "I'm really really happy to see him like the kind of flourishing. The projects he's working on right now is something he's producing himself. So I'm really proud of him for that. At very supportive," sabi naman ni Liza. Kaya naman sa lahat nga ng mga bashers at the same time naninira na kesyo wala na nga ang LizQuen sa totoong buhay ay puro chismis lamang ito ayon kay Enrique at Liza. Dahil sila naman ang nakakaalam kung ano talaga ang nangyayari sa kanilang relasyon. At ang importante ay mahal na mahal pa rin nila ang bawat isa. Tulad nga ng sinabi ni Enrique na si Liza na nga ang nais niyang pakasalan pagdating ng araw. Ngayon ay busy pa sila sa kanilang mga karera. Kaya ngayon ay ating suportahan na lang ang kanilang mga individual careers at abang-abang na lang tayo sa susunod na kabanata. Malay nyo sila rin sa bandang huli. Kaya naman abang-abang na lang tayo sa susunod na kabanata. Malay natin one of these days bigla na lang mag-propose si Enrique kay Liza. Hanggang sa muli, bye!